Ayan mga kaibigan, nakabili na naman tayo ng P O.
Tara one seven three oh.
Shout out. Hello, Joanne.
Hi.
<laughs> one seven three.
<laughs> Ah, ano kay P O card?
Sige dyan, salamat. Oh, di ay, nagbinalit ba?
Amo gani.
Ayan mga kaibigan, no, nakabili na naman tayo.
Nya pila sa dimong card ana?
Ha?
Pila sa dimong card?
Palit na ko, four hundred five, basta daghan, four hundred.
Shout out din sa G N T kay ate.
Hala, oh, G N T. <laughs> Shout out. Oh, tingnan, ay, ay, ag- against the light.
Pa-follow dyan sa akong page.
Sa page, sa page.
Joseph ang the vlogger.
Ay, Joseph, ang saan na daw sa kuha na daw, Facebook? Sige. Ayan mga kaibigan, ito na po yung sinasabi ni Ate G B na P O cards. Ayan, tingnan nyo, no? May nagbinta po sa akin ng P O cards is hindi po isang tao lang pala, no? At tatlo po sila, no? Iba, iba-ibang card. So ito po, dalawang malls. So kagaya ng sinabi ko kanina kaibigan, no? Maganda talaga ang P O cards kasi po, again, dalawang beses po tayo maka, uh, makatubo, no? Magkaroon ng profit. Um, ito kasi kaibigan, pag metro, ang bili ko po ay four hundred pesos. Ayan, four hundred pag uh, less than ten pieces. Pero pag sampu siya or pataas, uh, four hundred five po sa Gaisano Metro. Pero pag ang, ang, ang P O mo po ay Gaisano Grand, ito po Gaisano Grand, four hundred five pesos po. Pag ten naman pataas, ten pieces pataas, four hundred ten. Kasi po, ito po, uh, sa mall po, kinukuha na lang ito ng sixty-two, uh, sixty-eight, no, wait, sixty-two sa akin. So, thirty-eight pesos lang po ang kinukuha, no, sa, sa grocery. thirty-eight lang sa Gaisano Grand, pero sa Metro po ay fifty pesos ang kinukuha nila. Kaya, mas mura ang bili ko sa Metro. Ito uh, sa Gaisano po. Ayan, so ito po four hundred five pesos ha, at four hundred pag isa lang or kaunti lang. At pag ginamit nyo po ito, again, mag, uh, bibili kayo sa supermarket ay sa department store, yung hindi mga, wala sa grocery department po, mga bags, mga damit, five hundred po ito, five hundred pesos po ito. Ayan, pag ginamit mo po ito sa ano, sa uh, grocery, yung mga patinda natin sa tindahan, uh, four hundred fifty lang po. Ayan, so sa Gaisano, medyo parihas, kaunti lang po ang pagkakaiba. Ayan, explain ko agad, ah, again ha, dito tayo mga kaibigan. So ito, dear friends ha, ayan. For example, again, ito po ay P O card ng Grand Fiesta Mall. So, binibili ko po ito ng four hundred pesos, no? Kung marami, four hundred five, four hundred ten, depende na po. So, ngayon po, four hundred lang ang pagkabili ko nito. So, nagbinta sa akin yung aking kapitbahay nito, dalawa, so binigyan ko siya ng eight hundred kasi nga four hundred pesos ang isa. So, ito po yun ha, ganito kung bakit, papakita ko sa inyo kung bakit ako kumikita talaga sa, met, uh, sa mga P O cards. So, kukuha lang ng papel si Ate J B, scotch paper lang, no? Ayan, for example, dear friends, ito yung ating papel. Kuha tayo ng ballpen.
So sa isang card po, ito po ang card. Sa isang card po, binibilo, binibili ni Ate J B ito ng four hundred. Isang card po, binibili ko ng four hundred sa aking kapitbahay. Ito po ha, four hundred pesos po ang bili ko yan ito. Isang card, four hundred pesos po ang bili ko. Ngayon, pagpunta ko sa mall, kaibigan, pag mag-grocery ako or uh, bibili ng kahit ano sa mall, pag sa department store po, ang isang card, five hundred pesos po yan. Ang isang card sa department store, five hundred po yan. So, lumalabas, binili ko ng four hundred pesos, tapos five hundred ang, ayan, may mga bata na kumakanta sa labas, <laughs> sorry po. Ayan, so, may intermission number, no? Again, isang card po, binibili ko ng four hundred pesos. Pag uh, gamit ko sa department store, bili ako, kunwari, damit, ayan, basta hindi mga pagkain, uh, ano po yun, five hundred talaga ang value ng isang card. So, lumalabas, may profit ako. May kita ako ng one hundred pesos. So, ito po, isang card, may kita or may tubo si Ate J B na one hundred pesos talaga pag sa department store. Pero, dear friends, pag yung card, binayad ko po ito sa grocery, pambili ng mga ganito. Pakita ko sa inyo, mga ganyan kaibigan, mga paninda natin, no? Pag, pag ginamit ko ang card, dear friends, sa grocery, hindi sa department store, ngayon, dear friends, ayan, ito yung binabayad ko pagbili ko ng mga paninda para sa aking tindahan. Pag yan po ang ginagamit ko, hindi na po siya five hundred. four hundred sixty-two na lang po. Kasi kukuhanin, uh, ilan ko kung ilang, hindi ko alam kung mag, ilang percent ba nung kinukuha nila. Basta ito po, isang card, pag sa grocery, ibayad ni Ate J B, yan, pambili natin ng mga canned goods, mga sabon, mga kape, mga gatas, biscuits, kahit ano-ano pa, para sa, basta para sa ating tindahan, hindi po five hundred. Ang value ng isang card, pag binayad ko sa grocery department, sa grocery ay four sixty-two na lang. So lumalabas sa isang card, no? Binili ko yung card ng four hundred pesos, ito, isang card. Tapos ibayad ko siya sa grocery para uh, bumili tayo ng mga paninda natin para sa ating sari-sari store. Ito na lang ang value ng card, four hundred sixty-two. Masaya pa rin tayo dahil lumalabas na ang card na binili ko ng four hundred pesos, pwede siyang ibayad sa grocery, magiging four sixty-two ang value niya. So lumalabas na sa bawat card, may tubo si Ate J B na sixty-two pesos. Matik na yun, kaibigan. Hindi pa nabinta yung ating mga paninda, may kita na si Ate J B na sixty-two. So kung may magbinta sa atin ng sampu, So may, may ano tayo, profit tayo na six hundred twenty or six hundred ten, six hundred. O di ba, depende na yon kaibigan. Pero ganito talaga yun, most of the time, isang card na binili ni Ate G B ng four hundred, tapos maggrocery kami ni Francis para mapuno yung aming tindahan. Ito yung gagamitin namin. Ang card na binili ko ng four hundred, ito po, ibayad ko sa grocery, tatanggapin nila bilang four hundred sixty-two. So, kumikita ako sa pagbili ng isang card, kumikita si Ate J B ng sixty-two pesos. First na kita po yan, first. First na profit. Pangalawang profit is, of course, yung ating mga paninda. Kasi bawat isa naman ito, may tubo tayo, di ba? Mostly twenty percent, ten, fifteen, twenty percent. So, si Ate G B ay kumikita dito ng sixty-two pesos. Pagbili ko, paggamit ko nito, kumikita ako kasi nga binili ko to ng four hundred. Tapos ang value nito pag nagbayad na ako sa grocery ay four hundred sixty-two. So kumikita ako ng sixty-two pesos isang card. Tapos kikita pa ako sa mga produktong ito. So dalawa ngayon ang ating ways na makaprofit. Kaya palagi kong sinasabi kaibigan na dapat talaga bumili tayo ng mga P O cards kasi naman kaibigan, no? Malaking tulong ito sa akin. Dagdag kita, no? Sa tayong lahat. Magtanong kayo kaibigan dahil napakaganda ng P O card, dagdag kita po, no? Dagdag profit, malaking tulong po sa atin ng mga sari-sari store business owners. So mga kaibigan, ah, dahil mayroon na tayong P O cards na nabili, twelve pala, no? twelve pieces of P O cards. Ang gagawin natin ngayon ay i-check po natin yung ating mga paninda, yung ating mga stocks, kung ano po ang produkto na malapit ng maubos or naubos na talaga. At nililista po natin ito, no? Itong gagawin natin kaibigan sa tuwing tayo ay maggrocery at mamalingki para tiyak, no, na wala tayong makalimutan at magkasya yung ating pera. Kasi pag wala po tayong listahan na dala, ah, sometimes nakakalimutan natin kung ano yung ating bilhin. And much worse, no, magkulang pa yung ating perang uh, dinadala. Kasi nga kahit hindi naman dapat bilhin, nabibili natin kasi nga wala tayong listahan. So pag meron tayong listahan, ah, stick po tayo sa ating listahan. Ay, katulad po nito, no, naglilista si Ate J B at kung meron tayong sobrang pera, ay bibili na rin natin ng ibang produkto, pero dapat may listahan talaga tayo. So ngayon kaibigan, narito na yung aking P O cards, twelve po yun, twelve pieces. So maglilista na ho si Ate G B again. So tinitingnan ko po ng mabuti kung ano ang wala na or malapit na talagang maubos. Mostly po yung mga junk foods. Mabinta-mabinta talaga ang junk foods ni Ate G B, mga chichirya. Tingnan nyo, no, kaunti na lang at saka mga candies. So ito po yung nililista ko, ha.
So maglilista ngayon si Ate G B, and then mamaya pupunta kami sa big supermarket, maggrocery kami gamit ito, yung aming P O cards na pinakita ko kanina. And then, ipapakita ko sa inyo yung proseso, kung pwede ba mag-video doon, no? Kung hindi ko alam kung pwede ba tayo mag-video sa loob ng grocery store. Tingnan lang natin kung pwede. Ipapakita ko po sa inyo yung proseso, paano po, no? Anong ginagawa, anong gagawin para itong card natin ma-convert sa pera, para pwedeng ibayad sa ating grocery. Kaibigan, naghintay po tayo. Pina-verify na ni Ate G B dito po sa machine nila ang ating P O cards. Kasi hindi yun pwede. Hello, Frances. Frances. <laughs> Ate G B, kaibigan. Ah. Ayan, so naghintay po tayo, no, kasi hindi natin siya ma-purchase pag hindi i-verify yung ating P O. So masaya tayo dahil marami silang pa-promo dito. Ayan, so naririnig niyo pa po, Sinulog. Fiesta po kasi sa Cebu bukas mga kaibigan, no? Ayan mga kaibigan, yan yung po ginagawa niya, no? Tingnan niyo. O, di ba? Para ma-convert yung ating card, para magamit na natin, ayan, lalagay po dyan. O, tingnan nyo. Di ba? <laughs> So, ito na yung ating card, kaibigan, no? Tingnan nyo. Yung ating sampung cards ay five thousand pesos po siya. Ayan, pero for ano lang, kukunan pa ito ng five hundred pesos kasi nga yung isang card, <laughs> four fifty lang. Ah, Frances! Ayan, so tingnan nyo again ha, this is our P O, worth of, uh, ito yung worth, no, value ng ating P O cards. Ngayon kaibigan ay mag-grocery na kami ni Frances. Tingnan nyo. Hello, Frances. Ayan, so maraming bumapak. So kaibigan ha, samahan nyo kami.